Hello guys! Good morning! For today's video is our daily routine. Shout out, GT! Uy, ano ba inaamoy nyo dyan? May mga mabango ba?
Tatae pa kasi eh. Tatae, uy!
Tatae?
Gusto niya tumae eh. Tumae pa? Oo, gusto niya tumae.
Minsan kasi kapag nangamoy-amoy sila, ihi sila o tatae sila. Oh. Nakapunta ka na doon?
Ayaw nga ni Gigi.
Ayaw niya?
Ayaw na bumaba.
Kaya nga hirap bumaba sa hagdan. Wag na. Dito na tayo. Diretso. Lakad. Let's go. Let's go na, Coco. Ano ba yan, darling? Ano pa yung naamoy mo dyan? Bilis. Oh, let's go na. Ano ba? Bilis na, bilis na. Tanghalian tayo mamaya. Tingnan mo yung pawis ko, tumutulo na. <laughs> Hindi pa nga nakalahati yung lakad natin, tumutulo na yung pawis ko.
Exercise tong aso ko.
Kaya nga kahit sa umaga lang maglakad tayo ng medyo mahaba-haba. Garlic Avenue. Shout out sa mga tumitira dito, walang bus na pumapasok. Another Coco. GT. And another Coco. <laughs> Let's go, let's go. Mga malalaking bahay dito, guys.
Oh. Hindi ka pwedeng umuwi ng late-late nito. Nakakatakot din. <laughs> Hilahin ka talaga ng aso mo. Yan guys, sampalok. Walang bunga. Doon sa baba guys, maraming bunga yung sampalok. Hindi naman pwedeng magsingit guys. Ay, hindi pala sampalok.
Sampalok?
Ha? Mali.
Hindi yan sampalok.
Mali. <laughs> Mali nga.
Hindi sampalok ka.
Namalikmata lang ako guys. Inaantok pa siguro to. <laughs> Buang. Mali guys, mali. Wrong information. Continue walking. Makikita ang malalaking bahay.
Bahay ba to?
<laughs> Mall na yan.
Parang hindi ito bahay.
Grocery na yan. Gawing ano, supermarket. Para hindi na sila pupunta sa malayo.
Hindi siguro bahay yun. Apartment yan.
Apartment, oo, pwede. Apartment.
Ang laki-laki.
Dami sigurong monkey amo dito. Diba? Kasi oh, tingnan mo naman, bundok-bundok na. Huwag mo hilahin.
Uy, dyan ba yan sa kabila ang ano?
Ang?
Ang ano? Park?
Park. Grabe ang pawis. Pawis na pawis. Yan guys. Kalahati pa lang yung nalakad. Pawis na pawis na. Hindi, video. Sa YouTube. Minsan lang ako sa FB. Dito kami guys, araw-araw exercise, maglakad mga 30 minutes. <laughs> Makikita yung mukha niyo sa YouTube ko. Oh, halika na. Dito ka na.
Lagi sila sa YouTube.
Ayan.
Lagi sila sa YouTube.
Subscribe nyo na lang. Kung sino pang hindi nakasubscribe. Ito yung buhay ng mga atsay dito sa Singapore. Pasalamat kami, may aso, makalabas kami, makachika-chika. Makalakad-lakad, exercise, hindi lalaki yung tiyan. <laughs> Ganito yung buhay. Dito ko sa kabila ko, ganyan ko, yan. Diba? Yan si Aso. Pagod na? Bilisan mo. Parang napagod ka na. Malapit na tayo. Palapitin kay Coco yan, ha? Oh, mag-iingay itong isa. <laughs> Hoy, saan kayo banda? Magtago na kayo. O, dito ako. O, malapit na kami, guys.
Ba't ang bilis?
Kaya nga, bilis lang, di ba? Malapit na tayo, oh. Kasi kung palagi mong pinupuntahan, parang bilis na, pero kung first time mo, parang ang layo. JT! JT! Uy! Alam niyo pangalan niya ba? Ang bilis mo nang lumakad.
Nagbugtaw ang bata, aga pa kay nagtaghol. JT, auntie! Stick, JT. Matupupo, maturog pa ko daan ko. Yung ganito, lumang bahay na to. Ito.
Oo.
Ganyan yung bahay ko sa matanda ko. Ganyan. Ay, tabi kayo! Ay, ay, ay.
Tabi, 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 tabi. May sasakyan. Oo. O, daw si Uncle to ang ga-cut ka grass namon. Oo. Oo. Tana. Malapit na kami, guys. Uwi na kami. Kag mag-almusal.
Saka magbakbakan.
<laughs> Ay, si G.